Good morning, good morning guys. Ayan, dito kami ngayon sa kabilang bahay. Kakain lang kami almusal. Ayan, may gumagawa po dito ngayon sa amin. Ayan, oh, ayan sila kuya. Sila kuya po ang gumagawa ito sa ano, dito sa may hagdanan. Nagta-tiles po sila, ayan. Bali, ito, sila po ang gumawa nito. Ayan. Sila po gumawa niyan, tapos hanggang doon. Hanggang doon sa taas yan. Hanggang doon. Doon sa taas. Ako sa labas. Ayan, sa labas po yan. Sila pa yung gumagawa ng tiles po dito sa kabilang bahay. Ayan. Dito lang po yan sa bahay ng pamangkin ng asawa ko yan.
Ayaw magkasya yun.
Kaya magkasya ano pa yan, masikip pa. Ko. Diba, kuya? Sikip pa yan, oh. Yan, oh. Sila pa yung gumagawa ng hagdanan dito, tiles yan, oh. At sila rin gumawa rin ito. Hanggang doon sa taas yan, hanggang doon sa first floor. Ayan. Lagay pa rito kuya ng ano, no? Ng salamin, no? Salamin lang talaga. Kaya pag talaga yung bahay ni Buboy. Dati doon pa kami sa kabila nun eh. Kaso lang siksikan kami doon. Ano, pag dumarating yung mga ano, mga tiyo at saka mga tiyahin niya, mga pamangkin.
Oo. Maliit lang yun.
O, ala, sikip-sikip namin doon. Buti nga ngayon, medyo maluwag na. Oh, dati tutulog kami. Si kuya gumagawa siya dito ng ano, tiles. Ayan, sana. Yan, hanggang sa muli. Thank you, thank you for watching. Bye-bye.